Alam naman natin na importante ang kalusugan, kaya gusto kong magbigay ng impormasyon tungkol sa hika para mas maintindihan natin at malabanan. Marami sa atin ang may kakilala o mahal sa buhay na may hika. Kaya, sama-sama nating alamin kung paano ito maiiwasan at magagamot. Sa dulo ng ating kwentuhan, sana mas handa na tayo sa pagharap sa hika. Tandaan, hindi tayo nag-iisa sa laban na ito. Ano nga ba ang hika? Simple lang, ang hika ay sakit sa baga. Kapag may hika ang isang tao, ang daanan ng hangin sa baga niya ay namamaga at nagiging sensitibo. Kaya, nahihirapan ang hangin na makapasok at makalabas sa baga. Kaya naman, ang taong may hika ay nahihirapang huminga. Mahalagang malaman na ang hika ay pangmatagalan o chronic na sakit. Ibig sabihin, wala pang gamot na makakapagaling nito. Pero huwag mag-alala, may mga paraan para makontrol ang hika at maiwasan ang mga sintomas nito. Ngayon alam na natin kung ano ang hika, alamin naman natin ang mga dahilan nito. Maraming bagay ang maaring mag-trigger ng hika. Ilan sa mga ito ay ang alikabok, usok, balahibo ng hayop at pollen. Ang mga ito ay tinatawag na allergens. Bukod sa allergens, ang impeksyon sa baga tulad ng sipon at trangkaso ay maaari ring magdulot ng hika. Ang stress at matinding emosyon ay maaari ring magpalalang hika. Kaya naman, mahalagang matutunan nating kontrolin ang ating mga emosyon. Tandaan, ang pag-iwas sa mga triggers na ito ay malaking tulong sa pagkontrol ng hika. Paano natin malalaman kung ang isang tao ay may hika? Ang hika ay isang kondisyon na maaring makaapekto sa sinuman, bata man o matanda. Mahalagang malaman ang mga palatandaan at sintomas upang agad itong matugunan. May mga sintomas na dapat nating bantayan. Ang mga ito ay maaring mag-iba-iba sa bawat tao, ngunit may mga karaniwang palatandaan na dapat nating bigyang pansin. Ang pinakaraniwang sintomas ng hika ay ang hirap sa paghinga. Ito ay maaring mangyari bigla unti-unti at maaring lumala sa gabi o sa umaga. Parang may nakabara sa dibdib at nahihirapang huminga. Ang pakiramdam na ito ay maaring magdulot ng matinding takot at pagkabalisa. Bukod dito, ang taong may hika ay maaring marinig natin ang paghuni o wheezing habang humihinga. Ang tunog na ito ay parang pito at karaniwang naririnig kapag humihinga ng malalim. Parang may tumutunog na pito sa kanilang dibdib. Ang wheezing ay isang mahalagang palatandaan na hindi dapat balewalain. Maaari ring maranasan ang paninikip ng dibdib, ubo, at hirap sa paghinga. Ang ubo ay maaring maging mas malala sa gabi o kapag malamig ang panahon, at madalas na paggising sa gabi dahil sa hirap sa paghinga.
Ang mga taong may hika ay maaring magising ng ilang beses sa gabi dahil sa pag-atake ng hika. Kung nakakaranas ng mga sintomas na ito, mahalagang magpakonsulta agad sa doktor. Ang tamang diagnosis at paggamot ay makakatulong upang maiwasan ang mga komplikasyon. Ang maagang detection at tamang gamot ay malaking tulong sa pagkontrol ng hika. Sa pamamagitan ng tamang pag-aalaga at pagsunod sa payo ng doktor, maaring mabawasan ang mga sintomas at mapanatili ang magandang kalusugan. Ngayon, pag-usapan natin ang mga paraan para maiwasan ang hika. Ang hika ay isang kondisyon na maaring makaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay, kaya't mahalaga na alam natin kung paano ito maiwasan at makokontrol. Alam naman nating mas maganda kung iwas na lang, di ba? Ang pag-iwas ay mas mabuti kaysa sa paggamot, kaya't narito ang ilang mga simpleng hakbang na maaari nating gawin. Una, mahalagang panatilihing malinis ang ating paligid. Ang alikabok at dumi ay maaring magdulot ng pag-atake ng hika, kaya't regular na paglilinis ay kinakailangan. Linisin natin ang ating mga bahay, opisina, at paaralan. Ang mga lugar na ito ay madalas nating pinupuntahan, kaya't dapat nating siguraduhin na ang mga ito ay malinis at walang alikabok. Iwasan din ang paninigarilyo at ang paglanghap ng usok mula sa sigarilyo. Ang usok ng sigarilyo ay hindi lamang nakakasama sa mga naninigarilyo, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa kanila. Ang usok ay isa sa mga pangunahing trigger ng hika. Kaya't kung ikaw ay naninigarilyo, subukan mong itigil ito para sa iyong kalusugan at sa kalusugan ng mga tao sa paligid mo. Kung ikaw ay allergic sa balahibo ng hayop, iwasan ang paglapit o paghawak sa mga ito. Ang mga alagang hayop ay maaring magdala ng mga allergens na nagdudulot ng hika, at kung may alagang hayop, siguraduhing malinis ang kanilang mga kulungan. Ang regular na paglilinis ng kanilang mga kulungan ay makakatulong upang maiwasan ang pagkalat ng allergens. Tandaan, ang pag-iwas sa mga triggers ay malaking tulong sa pagkontrol ng hika. Ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa mga bagay na maaring magdulot ng hika ay makakatulong sa atin upang maiwasan ang mga ito. Sa ganitong paraan, mas magiging magaan ang ating buhay at mas makakapag-focus tayo sa mga bagay na mahalaga sa atin.